Nasaan na si Ate Bebang? Gabi na ha. Sabi niya, dadalhan niya ako ng pagkain. Gutom na ako. Kanina pa ako dito sa bahay-bahayan mag-isa.
Bebang! Ano po yun, Nay? Kakain na tayo. Pumunta na dito sa mesa.
Apa! Ay, lagot! Si Emily! Nakalimutan ko. Nasa taas siya. Hindi pa siya kumakain.
Bebang, may sinasabi ka ba dyan? Halika na, kumain na, para makatulog na tayo.
Apo, Nay! Nandyan na ako! Dapat tiran ko si Emily ng ulam para may pagkain siya. Eto sa akin. Eto kay Emily. Eto sa akin. Eto kay Emily. Eto kay Emily. At ito naman sa akin.
Ano ang ginagawa mo, Bebang? Bakit dalaw-dalawa yung pinggan mo? Etong isa, Nay, para sa akin. Etong isa, para sa pusa natin. Ganun ba? O sige, tama yan. Pakainin mo yung miming natin para may bantay kayo dito sa bahay.
Apa! Totot, sa tingin mo, bababa ba tayo para makita natin si Ate Bebang? Baka kasi nakalimutan niya na tayo eh. Tara, baba na lang tayo. Nakakatakot naman dito. Ang dilim-dilim.
Bebang, tapos na ako kumain. Ikaw nang bahala magligpit nito ha. Papasok na ako sa kwarto. Matutulog na ako.
Apo, Nay, ako na po maglilinis dito.
Bilisan mo, antayin kitang matulog.
Nandyan kaya si Ate Bebang? Sana hindi ako makita ni Aling Sitang para hindi niya ako palayasin.
Sino yun? Parang may kumatok sa pintuan ah.
Ate Bebang! Ate Bebang!
Lagot! Si Emily yun ah! Mabubuking kami ni Nanay!
Ate Bebang, nandyan ka ba?
Ay aba, parang may tao sa labas. Matignan ko nga.
Kailangan ko pigilan si Nanay.
Nay, Nay! Ako na pong sisilip! Bakit mo kayo naharangan, Bebang? Ako natitingin!
Matulog na po kayo, Nay! Ako na po magtitingin sa labas!
Ate Bebang! Yuhu! Naririnig ko, may tao talaga. Baka may magnanakaw na dito.
Saglit lang po, sisilipin ko.
Ate Bebang! <laughs> Emily, huwag kang maingay. Nandyan si Nanay. Oopsie!
Bebang! Sino yan? Wala po, Nay. May pusang gala lang po dito. Nasaan yung pusa?
Emily, magpanggap ang pusa. Dali! Meow! Meow!
Hoy, pusa! Alis ka rito! Shoo, shoo, shoo!
Meow!
Mamaya na kita bibigyan ng pagkain, Emily. Doon ka muna sa taas.
Sige po, Ate Bebang. Aantayin kita. Meow!
Bye-bye, pusa! Ano? Umalis na ba yung pusa, Bebang? Opo, Nay. Umalis na po. O sige, matutulog na ako. Ikaw nang bahala dito sa bahay. Sige po, Nay. Akala ko may tao na.
Ayun! Wala na si Nanay! Dadalhan ko na ng pagkain si Emily! Pati itong saging, dadalhin ko na din! Yahoo! Emily, Emily! Nandito na ako! Ate Bebang! Dala ko na yung pagkain. Pasensya na ha, kung nalate ako. Okay lang po, Ate Bebang. O ito, kumain ka na. Sige pa.
Nasaan na naman si Bebang? Bakit wala na naman siya dito? Bebang!
Yari, si Nanay, hinahanap ako. Ate Bebang, bumaba ka na. Baka makita pa tayo dito sa taas. Baka paalisin pa ako dito ni Aling Sitang sa bahay nyo. Diyan ka lang, Emily, ha. Matulog kang mabuti. Bukas na tayong magkikita. Sana hindi kami mabuking.
Guys, sa tingin nyo, may sinisikreto ba sa akin si Bebang? Mag-comment lang kayo para sa part 4. Bye-bye!